Hello mga ka-Okiks at mga kapatid! Para sa ating Hello Pagkain episode ngayong araw na ito, abay, pupunta tayo sa mga paboritong kainan ng mga college students, mga estudyante, mga mag-aaral para makita natin ano nga ba ang kanilang kinakain ngayon. At syempre, ang mahalaga rin, dun sa mga grown-ups katulad ko, babalikan din natin yung ano nga ba ang presyo ng pagkain nun? Magkano ba ang baon nun? At isa pa, ang tanong sa mga estudyante ngayon, sino sa inyo hanggang ngayon ay nag-home cook baon pa na luto ni Mami o kaya ni Daddy? Tara na! Tara, let's! Siling tingala. Hello, pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Para sa ating unang stop, babalikan ko ang aking alma mater dito sa U P Diliman sa Area two. Ala, tara na!
Good afternoon po, Sen.
Hello!
Welcome back to U P po. Ako po si Tel.
Thank you. Si Tel at si
Kasama po natin si Fran.
Friends po.
Franz. Ito ang ating mga U P students. At sila, uh, si Tel at si Franz, at sila ang uh, sasama sa atin.
Hello.
Samahan tayo para malaman natin ano na ba ang uso sa mga kainan dito ngayon. <laughs> Nako, tara! Let's go!
Tara po.
Po.
Yes.
So, ang una natin pupuntahan,
Opo, yung Ate Jings po.
Ay, yung Ate Jing's Kitchen.
Ate,
Siya, sila po yung pinakamatagal na dito sa Area two na nagtitinda po ng mga pagkain.
Ate Jing.
Simula freshie po ako, yan din po yung una kong uh, pinunakainan na rin. Tapos, kilala po sila sa mga mango graham shake nila, sa mga fruit shake.
Yung sikat daw sa kanila, yung pa pakitag ako ha. Oo. Yung uh, fruit shakes. Uh, so, yung kanilang fruit shakes dito sa Area two, sa U P Diliman, kay Aling Jing. Ayan, si Jing. Jing's Lutong Bahay. Hello! Lunch na. Pag isang fruit, ninety. Pag dalawa, puro root. <laughs> Ay, este, one oh five. Bad joke, warning. Okay. Pagka-kombi, ano yung fruit? Iba-iba, mamimili ka. So, pwedeng mango, watermelon, pwedeng orange, watermelon, ganon. Ano ang pinakasikat? Mango at? Oh, sige. So, yung pinakasikat na. Aba, bayo kang take one. Yun. Kayo, anong gusto nyo? Sige na.
Ay, Mango Graham na lang din po.
Mango graham na lang, na lang po.
Oh, lahat pala, Mango Graham. Hello.
Ito ba si Jing? Nasaan si Jing? Wala. Pritong isda, dinuguan, fried chicken.
Sisig, sir.
Ano bestseller nyo? Lahat sila bestseller. Ba, talaga naman ha. Magkano ang isang, uh, sabi mo ng budget meal?
eighty with rice. Pero depende sa ulam.
eighty with rice. So yun ang pinaka ano, eighty.
So, pag may gulay, sir, ninety-five.
Pag may gulay, ninety-five. So kailangan kasi mababa, hindi masyado mataas dahil mga estudyante, di ba?
Ah, yes po. Yes po.
Uy, pork chop. Pork chop lang without rice. Oh. So magkano yan? Walang rice?
seventy po.
seventy.
Yes po.
Ilang taon na ang Jings?
nineteen seventy-nine kami, sir.
seventy-nine.
Yes po.
Ba't di ako pumupunta rito? Sa co-op.
Hindi kayo pumupunta eh. Nag-aaral kayo dito eh.
Sa co-op. Oo nga, sa co-op ako pumupunta eh.
Yes po, sa co-op kayo.
Wala na yung co-op, no?
Wala na.
Oo. Ayan. Titikman natin ang pork chop ni Aling Jing. Mm. So yung, yung student leader ako rito, narito ko na.
Opo.
Mm, okay. Masarap. Tama lang yung alat niya. Kasi kung wala namang alat, di bland. Mm. So nineteen seventy-nine pa pala. Nauna pa sa akin dito. Dahil ako nineteen eighty-one eh.
Ah?
Oo.
Ayan, picture.
O, picture tayo. Oo, okay na. Ako magsa-selfie. Sige na. Yun. Thank you, ha. Oh, tikman ninyo.
Crispy siya.
Crispy.
Crispy, tsaka
Tapos chewy po yung laman.
hindi siya, hindi siya matigas.
Ah, usually San Kiko, um, kapag umagang-umaga mapapansin ninyo, han- ang dami ng pagkain dito sa Ate Jing. So dito talaga nag-aalmusal yung mga estudyante ah, hanggang sa mag-lunch, hanggang sa mag-dinner.
Mm. Ganun pa ba ang ano ngayon? Schedule dito?
Opo.
M W F T T H? O di na?
Opo.
Opo, ganun pa rin po.
Usually seven po yung pinakamaagang ah, start ng mga classes. Tapos hanggang gabi na po siya.
Mm. Anong course mo?
Public administration po.
Uy! Gusto mo maging ano? Politiko?
<laughs>
O you want to be a public administrator?
Yes, or maybe a lawyer. <laughs>
Oh, pre-law.
Yeah.
Oh, okay yun. So magkano yung lunch ninyo? eighty-five din. O bakit nadagdagan ng two pesos? Ah!
Sa akin po, one.
One and a half rice. Ikaw?
Sa akin po, one seventeen.
Oh, pinakamalaki.
Nag-add po kasi ako ng lumpia.
Ah, so, so hindi lang ano, hindi lang ulam, may dalawa ulam.
Opo.
Pag dalawa ulam, one seventeen. Pag isa ulam, eighty-five. Lunch, dinner, dito kayo kumakain o lunch lang?
Usually, sa bahay na. O kaya sa dorm. Nagdo-dorm ba kayo? Ano dorm nyo?
Sa K N L po.
Ah, Krus na Ligas! Oo. Tama. Masarap siya. Ate Jings. Mm. Okay, thank you, ha?
Kami na po magbuhat ng isa, thank you po.
Ayan. Ayan.
Ayan, dahil nakatikim na po tayo ng pork chop at para mo naman mapartneran yung tamis ng mango graham shake nila, diretso po tayo sa may Iskomay.
Tama.
Isa din po siya sa mga puntahan at kainan, kinakainan, madalas kainan ng mga, ah, U P students po kasi affordable po yung ano, pagkain.
Hello. Affordable.
Opo.
Iskomay?
Opo.
Iskomay.
Ba't kaya iskomay?
<laughs> Pinaglaruan po siguro yung word ng isko tsaka siomai.
Tapos may katabi din po sila, scramble naman po.
Scramble.
Oh.
O, Isko Rumble.
Scholar, ah, iskomay, kasi scholar ng bayan, at scramble.
Opo.
Hello. Ta- tag niyo ako, ha? Hello. Oh, may Kalye Dos. Kasi ito ay
Ay,
Area two.
Area two.
area two.
Papaselfie daw mga students natin.
Sure, sure. Thank you.
So, dito po sa bandang kaliwa, yung uh, Iskomay naman po.
Ayun. Iskomay, ayan. Uy! Ito ba yung ano? Truck oval?
Opo.
Grabe, oh, may silya na. <laughs> Nung, nung college ako, wala silya yan. <laughs> Wala rin bubong. Ano ang bestseller nyo? Gandang uh, tanghali.
Pork siomai, Japanese po, shark's fin, tas scramble.
O, sige. Dalawang pork siomai, Japanese, at saka ano, shark's fin. Yun, dalawa. Okay na yun. Pa- kasya na sa amin yun, no? one, two, three, four, five, ten, twelve. Marami pala. Isa na lang nung shark's fin.
Okay, sir.
Yan, sige.
Sige sir, serve na lang po.
Okay. Ayun.
Ang bilis.
Mabilis pala. Magkano lahat?
one ninety lang po, sir.
Lahat ito, one ninety? Pag nilagyan ng rice, magkano?
Bali, add ten po siya, sir. Each ten pesos each.
So, so one ninety to two hundred, two twenty kung may rice kaming tatlo. Ba, okay ah. Ikaw, ano ang budget mo sa sa meals?
Um, eighty to one hundred lang po kasi, opo, per meal.
Per meal? Nagbabudget ka ng for how many meals?
Two po. <laughs> Kasi usually, bago po ako umalis ng dorm, ah, kakain na po ako ng niluto ko sa bahay.
Sa, mm. Ikaw, pandesal.
Ah, parehas lang din po halos kay Tel. Ah, usually eighty to one hundred po ay swak na talaga para sa mga mabibili mo dito sa Area two. So, ganun din po, ah, for three meals po a day.
Mm-hmm.
Ayan.
Um, um,
Mainit. <laughs>
Mm. Iskomay. Ito naman ang Ate Jane's
Ah, Mango Graham Shake.
Mango Graham Shake. Mm. Masarap. So ito naman, shark's fin. Uy! Sabi nila, wag daw bibili ng shark's fin kasi kawawa yung shark. Ah, siguro ano na lang to. Kunwari, shark's fin.
Oh, yung patalim, yung patulis niya.
Mm. Nung panahon ko, nagbabaon ako eh.
Mm. <laughs>
Pero, sama, ma, ma, masama akong halimbawa eh. Kasi nung panahon ko, di ako kumakain. Kape lang.
Dahil, so dahil po ba sa sobrang busy, kaya hindi na po kayo nakakakain?
Oo. Minsan isang meal lang ako eh.
Nag, nakaka-relate naman.
Tsaka, kaya, tsaka ulam nun, fifteen pesos.
Ah. Wow. Mm. Ay, sobrang mura pa po pala.
Oo. Siyempre, sobrang tanda ko na eh. <laughs> Pero, fifteen ang ulam. Uh, five pesos lang ang, ang ano. Mahal na nga yung limang pisong uh, cup of rice.
Kanin.
Oo. Eh, paano ba naman nung panahon na yun? fifteen pesos ata o twenty pesos ang isang kilo ng bigas, mahal na. So ito naman, Japanese, kasi merong ano.
Japanese siomai. May seaweed.
Mm.
Sir, nung ano po, nung kapag kumakain po kayo, saan po kayo madalas kumain?
Dati nasunog na yun eh, yung Kasaa.
Mm.
Tapos merong sa Dili Mall yan, Rodix. Uso na nun ang Rodix.
Opo.
Tsaka dating Dili Mall, yung uh, shopping center, nasunog din yun, di ba?
Yung shopping center po. Opo. Opo.
Ba't pa ganun? Nasusunog lahat. Anyway, doon meron ding mga kainan doon, yung U P Co-op. Wala na ata yung co-op food ngayon eh.
Yung ano po, so yung mga nasunugan po ng U P Shopping Center, lumipat po sila sa likod po, sa Old Tennis Court. So doon po may mga bilihan ng prutas, gulay, may pagawaan ng sapatos, mga paprintan din po.
Mm-hmm.
Mga stall holders po sila dati.
Oo. Tsaka doon kami nagpapabookbind, may Xerox, ka, may photocopying machines pa noon. Ngayon wala na. Hindi na, hindi na kailangan ng Xerox. Everything is online.
Dito din po sa Area two, hindi lang po siya mga kainan, may mga nagbebenta po ng ah, tubig, yung mga malalaki, may mga laundry, tapos may mga paprintan din.
Okay, very good. Iskomay.
Approve po? Approve. Approve.
Approve ba? Approve?
Ano pong favorite nyo na estudyante meal?
Sa Ral's po, fifty-five pesos tortang talong. Yung binibili ko po yung nasi goreng, so parang Malaysian fried rice. Tas malalaki po yung serving, so pwede for two po.
Uh, for me po, yung favorite ko, yung kikiam, fishball, and squid ball. Plus, minsan po, nagpapansit canton po ako dito sa Kalye Dog.
At narito tayo ngayon sa Epsilon Chi Center, katabi ng Molave uh, Dormitory. Uh, Co-ed dorm ang Molave. Nung Student Council President ako rito, eh pagkagabi na at wala na ako masakyang uh, jeep, nag, ang tawag nila doon, stow away. Umaakit ako doon sa Molave, natutulog ako. Nakikitulog ako doon sa mga kasamahan ko sa Student Council. Pero atin-atin lang yun. But anyway, isa pang institusyon na kainan dito sa U P Diliman. Walang iba kung hindi, since nineteen forty-nine, Rodic's. Nung estudyante ako rito from nineteen eighty-one hanggang uh, kopong-kopong kasi medyo nahuli ako. Rodic's na ang uh, place to be, ika nga, sa kainan. Pero kung nineteen forty-nine, ngayon ko lang nalaman, forty-nine, nineteen forty-nine, ang tatay at nanay ko kasi dito rin sa U P nag-aral. At sila ay narito, fifty-one, fifty-two, fifty-three. So kasabay nila ang Rodic's dito. Imagine that. Ang paborito, number one bestseller. Ano pa ba? Tapsilog. Naku, sira na naman ng diet ko, pero tarets! Hello! Kumusta kayo? Tapsilog? Yung tapsilog may itlog ba? Oo nga naman, log. Ah, pitong tapsilog. Tsaka isang dinuguan. Pero wala nang rice. Anong bestseller nyo? Tapsilog. So magkano? Ang one forty. Naalala ko, nung ako eh estudyante pa, dun sa Dili Mall na tinawag ng shopping center, yung unang Rodic's, doon kami kumakain. Ganun pa rin, tapsilog pa rin ang sikat doon. Pero, mura lang ang tapsilog doon, mga twenty-five ata, o thirty pesos. Isang meal. Mahal na yung thirty. Sino pinaka-senior sa inyo? At si ate, ate, kayo daw ang pinaka-senior dito.
<laughs>
Ilang taon na kayo nagtatrabaho sa Rodic's?
Matagal na sir, kaso on off on off kasi pasok ko sir.
Sino si Rodic's?
Bali, parang tiyohe ng ano sir, yung may-ari ngayon sir.
Ah. Yan ba sila?
Hindi sir, yan po yung anak po ng yung boss namin sir. Yung sa gitna sir, may sombrero.
Ano? Okay.
Sir, tatlong tapsilog tsaka dinuguan.
Wow, grabe.
Tapsilog man sa inyo po. Sa inyo sir.
Yung sabaw. So, susubukan na natin ang sikat na sikat na sabaw. <laughs> Sabaw muna. Mainit na sabaw. Sabaw na nilaga. Medyo mahal pala para sa mga estudyante. So, paminsan-minsan kumakain dito.
Once in a while.
Kasi nga, one, one, one forty.
one forty pesos.
Eh, kanina, di ba, thirty lang yung siomai.
Mm. Siomai.
Masabaw.
Mm.
Worth it naman kasi masarap.
Oo nga. Daming kanin.
Yung first time ko din po kainin, hindi ko rin po maubos kasi madami-dami siya.
Oo nga. Para sa amin, matatanda, may edad na, sobra-sobra ito. Pero pag ikaw ay growing boy, athlete, di ba? Mga kabataan, malakas kumain, siguro sakto lang.
Mm. Tsaka kasi po yung mga buildings magkakalayo eh. So pag nagkaklase ka, kung saan-saan ka napupunta, kailangan ng energy. <chuckles>
Mag, magkano na ang ikot jeep ngayon?
eleven pesos.
eleven pesos po.
Alam mo magkano ng panahon ko?
Magkano po?
seventy-five centavos. Wow!
Mm.
Oo.
Murang-mura. <chuckles>
Yung freshman ako. Pero nung, nung umabot na ako ng College of Law, one fifty na.
Mura pa din. <chuckles>
Pero nagdoble. Kasi nagdevalue na nagdevalue yung pe- peso eh.
Mm.
Subukan natin ang dinuguan. In English, blooded. <laughs> Parang ano to to, blood stew. Wala sa rin, siyempre. Ayun.
Try din natin.
Ang sarap siya. Okay, dito naman tayo sa mga U P kiosks, yung mga kainan ng mga estudyante at mga guro. Aba, dito, recess, almusal, uh, lunchtime, uh, tanghalian, uh, merienda, snacks, pati panggabi, yung mga evening students. Sabi nga nila, wapakels. Alam niyo yun? Walang pakialam. Kahit na anong oras pa yan. Dito, puntahan para mag-food trip sa ating mga kiosks, mga stalls. Tara, let's! Good afternoon, Manang! Kumusta kayo? Hello! Kumusta? Kayo ba ay part ng U P Manininda?
Opo.
So, may upa kayo sa U P nito?
Opo, meron po.
Magkano ang upa?
Ah, sa ngayon nasa ano pa, nasa ano, mga one four pa lang.
A month? Ah, hindi naman.
Sa amin 'yun, sa sa kiosk, pero yung sa mga cart iba-iba rin po yung oo.
Oo nga, oo nga. Pero sa kiosk, one four a month.
Opo.
Ah, okay na. Tsaka, kailan pa kayo miyembro ng U P Manininda?
Hmm, since naging ano ka, ikaw yung nagtatag nito, eh.
Eh, oo.
<laughs> Ikaw yung nagbigay sa amin ng permit, 'di ba?
Naalala niyo yun?
Oo, nasa ano ka namin, nasa history ka namin ng manininda.
Oo. Oo. Kasi lagi kayo hinahabol nun eh.
Oo, ikaw yung naglakad ng permit namin tsaka yung isang ibang Frat yun 'di ba, ibang frat na ano,
Sir.
Oo.
'di ba yung ka ka-batch mo ng estudyante ka, ay ikaw yun?
Di ba binigyan ng uniforme, kinausap ko si President Abueva.
Mm. Mm.
Sabi ko, nakikinabang ang mga estudyante rin, murang benta.
Mm.
So bakit natin hinahabol? Ba't di na lang natin gawing legal para may hanap buhay sila at nakikinabang din yung estudyante? Di ba?
Ikaw yun, eh, ikaw naglakad nun.
Oo nga.
<laughs> Nandun nandun ka nga sa history ng ano, mga manininda, nandun ka, na ikaw yung naglakad para sa permit namin, ganito, ganyan.
Oo, so noon pa man. Oo. Tama, oo. Nung nasa Board of Regents ako.
Mm, Board of Regent ka nun.
Oo. Anong pangalan po?
Ah, tawag nila sa'kin Manang Nene, Ate Nene, ganyan.
Manang Nene, oo.
Tawag sa'kin ng mga mani
So original kayong miyembro ng U-, U P Manininda?
Ay, yung original opo, yung bat sa mother ko, parang tinurn over sa'kin ng mother ko yung ano, yung puwesto.
Oo nga, oo nga. Pero nandun ka na nun?
Mm, mga ano yun, nandun na rin.
Mm.
Student council siya na siya yung ano
Oo. Manang Nene. Oo, very good. Sige, fishball at squid ball. Ayan. Dati meron pang ano yan eh, lumpiang toge.
Opo, meron dun po yung toge.
Sir, baka mer gusto nyo itry yung tinarantado namin.
Ba? Okay yun ah.
Anim po siya na palaman sa isang pandesal po.
Ano, hotdog, Burger.
Hotdog, burger, bacon, ham, egg, cheese.
burger, bacon, ham, egg, cheese.
Baka baka naman bawal kay sir yun.
Hindi, okay lang kasi tinarantado raw eh.
<laughs> Hindi po siya curse word ngayon.
Eh, ha?
Pagkain po siya.
Oo, tinarantadong sandwich.
Sandwich.
Ba, okay. Anong pangalan mo, sir?
Lian po.
Lian. Ikaw ba, manininda rin?
Anak ko po.
Ah, okay. Okay. So,
Dito na yan luma dito na yan tumanda.
oh, very good. So, susub- susubukan natin yung tinarantado. Ang biro ko, sa ilang taon ko sa Senado, eh, araw-araw ko nakikita yung mga tarantado. <laughs>
Dito sir, pagkain naman siya.
Oo, pagkain pala.
Sir, sir.
Oo. <laughs> Susubukan natin, tinarantado. Oo. Thank you, ha? Thank you.
Hello, Pagkain!
Hello, pagkain!
Hello, pagkain! Ang number one reklamo ngayon ng mga consumer, yung mataas ang presyo ng bilihin, di ba?
Opo, lalo po sa ano, ah, sa grocery mataas na rin.
Tama po.
Oo, so apektado rin ang benta ninyo at yung ah, kita ninyo.
Mhm. Opo.
Di ba?
Lalo po nung bagyo.
Ayun. Oo, siyempre walang pasok, walang...
Walang pasok tapos inabutan pa kami ng bar ops dito.
Oo. Oo.
Bale one week din, halos three weeks wala kaming kita.
Oo. Tsaka ang kita nyo, arawan eh, no?
Opo.
Kung walang benta, walang kita.
Opo, walang benta, walang <laughs>
Walang tinda, walang benta.
Oo nga, walang tinda, walang benta, walang benta, walang kita. Ayan na!
Eto sir, oh. Yung sauce lang bigay ko sir.
Ayan.
Yan.
Actually po, Sen Kiko, ano yung mga manininda dito, kilalang kilala po talaga sila ng komunidad.
Mm.
Kasi kahit na magmahal yung mga bilihin, sila pa rin yung pinaka-affordable na mabibila ng pagkain.
Yeah.
Op
Kaya nagpapasalamat din po kami sa lahat ng mga manininda dito.
Oh, tsaka po sa amin sir, puwede po ng ano, eat to eat today, pay later.
Ah, eat now, pay later plan.
Opo.
Opo, eat now, pay later. <chuckles>
Eh, sana naman talagang pay later.
Opo, mababait naman po mga estudyante.
Oo,
Mababait po.
ayun. Ayun pala, meron pang eat now, pay later plan ang ating mga U P manininda.
Puwede po. Opo. Meron po.
Minsan, pagka kulang din yung pera nila sir, okey lang din sa amin kasi intindihin namin.
Ayun.
Balik na lang nila, binabalik naman.
Mahaba na ba listahan ninyo?
Ah.
Ah. <laughs> Di ba, ilista na lang po, mana. <laughs> Oo, oo, oo.
Eh, nung araw gano'n, gano'n sila. Eh, tuwing Monday bayad nila sa'kin.
Uy, ang dami naman ito.
Sir, ito po yung tinarantado.
Ayan. O, sige. Ang dami nito ah. Okay lang yan, di ba? Ayan.
Meron tayong ah, cheese sticks, tapos fishball, siomai, dynamite, tapos kwek-kwek, squid ball, tsaka kikiam.
Cheese stick. Fishball.
Ayan.
Mga magkano po siguro yung ganito?
Oh, magkano yan?
Hindi ito, two thirty, yung tagtu-twenty, tapos forty-five yung dynamite, ito trenta.
So, thirty, twenty, twenty. Ayan. At siyempre, nung bata kami, hindi pwedeng walang soft drink. Dati nga, pop cola eh.
Hmm.
Tissue.
Sarap.
Thank you sir.
Kain po kayo.
Sige, sa ano na kami diyan, eh.
Tayo, tayo.
<laughs>
Umay na.
Ano yan?
Tapos meron pa po silang mga pansit canton, mga sixty-five po no, isang.
Opo.
sixty ano, ah, may pansit canton din po thirty-five.
thirty-five 'pag pansit canton lang.
Hmm, thirty-five.
thirty-five.
Hmm, with bread forty-eight. May mga combo-combo rin kami.
Kom
thirty-five!
Opo.
Opo.
May kita na kayo ron.
Ah, meron naman po.
Meron.
Ito po yung tinarantado, nakahati.
Mm. Uh. Mm. Mas mainit pa. Masarap ito.
Opo.
Talaga ako, ang hilig ko noon, fishball, squid ball, tapos yun, yung lumpiang, lumpiang uh, prito, toge.
Toge. Ay, ito po, ah, try din po natin yung ano, yung tinarantado <laughs> na
Mm.
Try niyo sir. <chuckles>
specialty po dito. Dito lang po ata makakahanap ng tinarantado. <laughs>
Mm. Oo nga. Tira, tinaran, tinarantado.
Parang ano yan, eh, all in.
All in, oh. Hot dog, burger, bacon, itlog. Oh. So, pag gano'n to, hot, hot burger with bacon.
Mm. Alam ko na ba't paborito. Iba-iba lasa eh.
<chuckles>
Ano ba?
Meron
Bacon, hotdog, egg, burger.
Meron kasi po sir ako naging customer na ano, kumain. Tapos inano niya 'yan, ah, isa-isa yung kain niya. Tapos sabi niya, "Manang," sabi niyang ganyan, "subukan mo kayang ipaghalo-halo lahat." Tas habang kinakain niya, "Ano ba 'tong kinakain ko parang tinarantado na 'to," sabi niyang ganyan. Tas buhat nun, kada pabibili niya yung kasi nagtuturo din po siya dito, direktor siya direktor siya.
Ayun. Ah, teacher.
Tapos nung pagka nauutusan niya yung estudyante niya dito sa baba, ano siya, eh, theater, theater ano siya,
Sabi niya, bilhin mo ako nung tinaranta.
oh, "Bilhin mo ako dun sa baba kay manang, sabihin mo tinarantado." Tapos pagka sinabi ng gano'n, alam ko na kung ano yung ano niya.
Masarap nga.
Yung ano niya, tapos 'yun pinatikim ko sa mga sa mga brad, ayun nagustuhan naman nila.
Mm. Breads. Mm.
<laughs>
Sarap.
Tsaka po yung bread niya hindi po ano, pandesal po yung bread niya, kaya manamis-namis konti.
Ah, oo nga. Tsaka Pilipino.
Mhm.
Mas gusto ng natin yung pandesal. Eh.
Pandesal.
Maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa one P H at sa Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube channel at iba pang mga social media channel. Sana nabusog kayo sa magandang kwentuhan at good vibes mula dito sa U P Diliman Campus hanggang sa inyong hapagkainan. Hanggang sa susunod na katakam-takam at masarap na kwentuhan sa episode ng Hello Pagkain! Yes! Gusto ni Sharon ito.
Nag-Sharon. Nag-Sharon.
Ah, magsha-Sharon ako. Ah. One, two, siguro tatlo para I love you. <laughs> Oh, di ba? Tatlong biskotso. Di ba? For I love you. Kita Kicks!